Samantala, Palasyo sinopla si Vice President Sara Duterte sa pahayag na lumalala ang problema sa iligal na gamot sa bansa. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Kim, kinontra ng Malacanang ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na lumalala ang kaso ng ilegal na droga sa bansa. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na walang katotohanang lumalala ang problema ng illegal drug, uh, illegal drugs sa bansa dahil mas maraming napagtagumpayan ang Philippine National Police at Philippine Drug Enforcement Agency sa kampanya kontra ipinagbabawal na gamot. Nagtataka si Castro kung saan kinuha ng pangalawang pangulo ang kanyang datos para sabihing talamak ang problema sa illegal na gamot dahil taliwas ito sa record ng mga otoridad. Sinabi ni Castro na simula to July twenty twenty-two hanggang December twenty twenty-four ay mahigit ninety-four thousand ang inilunsad na operasyon laban sa illegal na droga na nagresulta sa pagkaaresto ng mahigit isang daan at dalawamput pitong libong personalidad at pagkakumpiska ng fifty-two point four nine billion pesos na halaga ng ipinagbabawal na gamot. Magtutuloy-tuloy ang operasyon ng mga otoridad laban sa illegal na gamot hanggang sa matapos ang problema at maparusahan ang mas mga nasa likod nito. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.